Marami ang nagtatanong kung pwede ba daw tayong kukuha ng clips or highlights sa ating mga live videos or sa ating long form videos at gawin nating Reels. Yes po, pwede po natin yang gawin. Kukuha tayo ng clips sa ating mga long form videos at gawin nating Reels. Kaya lang po, mag-iingat po tayo. Kasi maraming kumukuha ng mga clips sa kanilang mga long form videos at ginawa nilang Reels, nagkakaroon daw sila ng violation and original content. Kaya kung tayo ay kukuha ng clips at gawin nating Reels, dapat po ay i-edit natin yung ating Reels. Pwede nating lagyan ng text o stickers para pag na-check yan ni Meta, magkaiba sila, hindi sila magkatulad doon sa long form videos mo at saka sa Reels mo. Sana ay nasagot ko ang inyong katanungan. Please follow for more. God bless!